Hello mga kailongga, mayong aga sa aton tanan. So for today's video nga po mga kailongga, tara po samahan niyo po kami na kukuha po ng ubad ng saging. Abay mga kailongga, ang sarap po nito kapag native po na manok yung atin pong sahog dito.
Ay naku, map
Mapapawa at mapaparami ka talaga ng kain. At ito nga po mga kailongga, yung kapatid ko po ang kumuha po ng ubad ng saging.
in eh,
Syempre hindi ko naman po kaya ito dahil meron po akong bitbit na anak. Dahil hindi rin po marunong magbitbit itong aking kapatid ng baby, syempre siya na lamang pong inutusan ko.
at na
At yan nga po, habang po siya kumukuha ay nagbibideo po ako para naman po meron po akong iba-vlog.
ko
Ayun.
kapag
Pag dito ka po kasi sa probinsya tumira mga kailongga, ay hindi mo na po kailangan pang bumili nito.
kung
Kung ikaw ay meron talagang sariling tanim nito mga kailongga ha.
eh
Totoo nga po sa probinsya yung iba nakatira pero wala rin namang tanim. Yun po yung tinatawag na wala din pong space yung kanilang bakuran. Eh tulad po dito sa amin, nasa uma po kami nakatira, syempre malapad at malawak po yung taniman. At ito na nga po mga kailongga, tara po, samahan nyo na po ako na magluto nitong atin po ubad ng saging na syempre yung kapatid ko na po ang nagmano-mano po nito kanina.
at man ong at
Ako na nga lang po ang magluluto nito mga kailongga. Simpleng recipe lamang ito mga kailongga at pang-uma na pagkain nga lang.
simple at
At ikay mapapasarap talaga sa lundag. Agoy, ano to? <laughs> At ito nga mga kailongga, nagisa na nga lamang po ako dito ng mga lamas.
ay
Bawang, sibuyas at saka luya nga lang po ito. Siyempre meron din pong kamatis. At naglagay na rin po ako dito ng kalkag.
is
Ayun, sampat gid. Ay sa tuod lang mga kailongga, bisan ano na lang ang recipe nga ginabuhat na mo diri sa ubad sang saging. Ay pwede man butangan ini sang tinapa mga kailongga. Ay abaw, nang Ilonggo na ta mga kailongga, bas hindi kay tindi tong iban ha.
ha at
Charot, hahay. At dito nga po mga kailongga, nilunod ko na po dito yung ubad po ng saging.
at syempre
Siyempre naglagay na rin po ako agad ng tubig. At syempre kailangan po natin ng tubig para naman po makahigop-higop kita karon. Agoy. At dito nga po mga kailongga, nagdagdag na rin po ako dyan ng asin. Syempre yung magic sarap at saka paminta.
baka
Kalimutan lang ang lahat, wag lang po yung tanglad dahil ito po yung nagpapadagdag po ng sarap. Ayun! Ito nga po ay tinayhupan ko po yung akin pong kahoy. Abay, ito na po yung uso dito, yung tayhop-tayhop. Aboy.
kapag
Nga po dito ko sa probinsya eh hindi mo naman po kailangan ng gasto. At syempre, wag lang mahuli yung tikimera.
at
Ayan, masarap daw, kuno daw. Hehe. At syempre dito po mga kailongga, nagdagdag na rin po tayo ng dahon ng malunggay para naman po meron pong palamuti itong atin pong ubad ng saging.
eh
Ayun, kay sarap. At ito nga po mga kailongga, at may mga nga lang po ay luto na po ang ating ginisang ubad ng saging na meron pong kalkag with malunggay na meron pong tanglad. Ayun.
Tarantado, nag-slow motion naman dito. Ano yan? Slow motion, agay! Na nga po, ihain na po natin sa mesa. Tayo po ay kumain na po ng ating pong pananghalian mga kailongga. At bago nga po tayo talaga kumain mga kailongga, syempre magpasalamat po tayo sa biyaya po natin dahil po sa meron po tayong ulam sa ngayon. Po mga kailongga, kain na po tayo ng ating pananghalian kasabay po ng aking kapatid. Ito nga po ay nakatulog na po yung anak ko. Syempre ito, marami-rami na po ating makain. Abay, ang sarap nito mga kailongga. At dito nga po ay wala po yung asawa at anak ko. Syempre yung asawa ko ay nasa trabaho at yung anak ko naman ay nasa eskwelahan niya. At hanggang dito na nga lang po ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.